Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Abay, nasa isang panibagong buwan na naman tayo. Napakabilis talaga ng takbo ng panahon. Kaya nga ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang ilang paalala na makapagbibigay ng lakas ng loob at ng kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Ako ang iyong kaibigan, si Dan Andrew, at samahan mo ako sa ating programang The President's Report. Abay, sa ngayon ay uh, higit isang taon na nating nararanasan ang pandemya uh, dahil sa COVID. Ang linggo-linggong quarantine at lockdowns, mga krisis sa kalusugan at kakulangan sa serbisyo medikal, mga uh, suliraning pang-ekonomiya at ngayon nadagdagan pa mga issue sa politika. Marahil lahat tayo ay uh, apektado na sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ngunit nangangahulugan din ito na sa higit isang taon, patuloy tayong lumalaban sa kabila ng mga hamong ito. At uh, uh, tayo'y napakapalad dahil uh, muli tayong ginising ng Panginoon ng isa pang araw para makasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Ngunit gayunpaman, hindi natin maitatanggi na minsan tayo'y mapapagod. Tao lang tayo na may mga limitasyon. At uh, naaalala ko tuloy ang uh, mga linya ng isang awitin na nagsabing ganito, Weary traveler, restless soul, pagod na manlalakbay, kaluluwa'y di mapalagay. Ganon din tayo, mistulang mga manlalakbay sa buhay at sa dami ng mga nagaganap ngayon sa mundo natin, abay tila ba tayo'y naglalakbay sa gitna ng unos o bagyo at ang landas na tinatahak natin ay walang katapusan. Ngunit ang sinasabi din sa susunod na linya ng kanta ay, You are never meant to walk this road alone. It'll be all worth it, so just hold on. Hindi ninanais na maglakbay sa landas na nag-iisa. Magiging sulit din ang lahat, kaya't kumapit ka. Napakagandang mga paalala para sa atin. Mula sa simula pa lamang ay sinabi na mismo ng Diyos na hindi mabuti para sa tao ang mag-isa. Nilikha tayo upang magtulungan at matuto sa isa't isa. May mga taong malaki ang impluwensya sa ating buhay. Hinahangaan natin ang mga, uh, ang mga talento nila, talino at ang kanilang kakayanang magbigay ng inspirasyon sa iba.
Nagpupugay tayo sa ating mga frontliner na doktor, nurse, guro at lahat ng mga mahalagang manggagawa na patuloy na naglilingkod kahit na ang ilan sa kanila ay uh, nasawi dulot ng COVID nineteen habang sila'y nasa serbisyo. Ngunit sa likod ng lahat ng ating mga frontliners, nariyan din ang ating mga pastor, ang mga pinuno ng simbahan, ang mga manggagawa sa ministeryo, nananalangin at patuloy na nagbabahagi ng pag-asa kahit na sila mismo ay nahihirapan din. Ngayong buwan ng Oktubre, nais kong iparating ang aming pasasalamat sa lahat ng mga pastor, mga leader at manggagawa ng iba't ibang mga simbahan na nagkakaisa upang magbigay ng lakas ng loob at pag-asa sa bawat isa. Nakikita po namin ang inyong pag-ibig, mga pagsisikap at panalangin para sa lahat. Sa inyong uh, pagpapasakop sa Panginoon, ipinapakita ninyo sa amin kung paano ang pagsunod kay Kristo at kung paano mamuhay ng may pananampalataya. Pinupuri at uh, pinapasalamatan namin ang Panginoon para sa mga pastor, guro at mga uh, Bible teachers at mga kamanggagawa dito sa F E B C na tumutulong upang ihatid ang mensahe ng Ebanghelyo sa maraming mga tao at sa maraming mga paraan. Tulad na lang ng pag-host ng programa, ang paggawa ng programa, pag-abot sa mga tagapakinig at mga nangangailangan o ang pagsuporta sa panalangin at sa praktikal na pamamaraan. Sa pamamagitan nila, ang salita ng Diyos ay naririnig sa daang-daang mga wika upang maintindihan ng milyong-milyong mga tao. At hindi lamang upang mapakinggan, ngunit upang ang kanilang kaalaman tungkol kay Kristo Jesus ay magdulot ng tunay na pagbabago at pagbabalik loob sa ating Panginoon. Ang pagiging isang pastor ay tugon sa tawag ng Panginoon at isang napakalaking katungkulan na hindi madaling gampanan. Ngunit sa biyaya ng Diyos, hindi ito isang uh, imposibleng misyon. Sinasabi nga ng Kawikaan, Kabanatang tatlo, talatang lima hanggang anim, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Hindi tayo naglalakbay ng mag-isa. Uh, palaging nasa tabi natin ang ating Panginoong Diyos. Kaya't patuloy tayong magtiwala sa Kanya, sundin ang Kanyang salita at hayaan ang Kanyang karunungan ang maging liwanag sa ating daan. At oo, ang lahat ng ito ay hindi mababaliwala sa huli kapag nakita na natin ang buong kaluwalhatian ng Kanyang kaharian.
Ako po'y uh, tunay na nagpapasalamat at uh, sa ating pagtatapos, nais ko pong uh, uh, bigyan kayo ng anyaya sa pagdiriwang ng ikapitumput dalawang taon ng pagsasahimpapawid ng F E B C sa bansang China. Mapapanood ito sa ating Facebook Live sa October sixteen, Sabado, alas kwatro ng hapon. Halina't balikan po natin ang kasaysayan ng F E B C sa pagbabahagi ng mabuting balita ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng radyo saan man sa mundo. Maraming maraming salamat po sa iyong pakikinig. Ako si Dan Andrew para sa The President's Report. Kayo po'y mag-ingat palagi at pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.